Hello guys, good day po. At eto nga guys, yung ating barya na halagang 450 pesos sa ating coin hunting ngayong batch. At ipapakita ko po sa inyo yung ating mga nahunt dito sa halagang 450. At hindi na masama dahil madami-dami tayong nakuha dito at magaganda pa. So eto guys, yung ating nahunt dito sa halagang 450. Ang unahin na natin itong quarter dollars na 1988 D. So ayan, ang una. At ang pangalawa ay itong ASEAN. At ang pangalawa guys, etong ASEAN. So nakadalawa tayo niyan. Yan, kaya napakaganda ng ating coin hunting ngayon dito sa tigpipiso na to. At ang ganda pa ng kondisyon niya guys. So, ang sunod natin, ang year 2010 na reverse frost. So ayan oh, 2010 na reverse frost. Kaya jackpot yung ating coin hunting ngayon. At itong pangalawa ay yung year 2003 na magnetic na frost din. So ayan. Kaya jackpot talaga yung ating coin hunting ngayon. At ito namang sunod natin ay year 2008. So ayan, kinikip natin yan dahil low mintage yan. At itong year 2007. So ikinikip din natin yan. At yan ang lahat ng ating nahunt dito sa halagang 450 pesos. So hindi na masama guys. Kahit papano naka-jackpot tayo. Dalawang ASEAN, isang quarter dollar at year 2010 na wala pang record hanggang ngayon sa Numista. Ang reverse frost na 2010 at 2003 na frost din at 2007, 2008. So ito lang yung ating nahunt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Naka 7 piraso naman tayo sa ating coin hunting. So hindi ko na sinama yung mga black tone na nakuha natin na 2 piraso. At yung NGC rin na may hukay. So hindi ko na rin yung kinuha guys. Pero yung black tone, kinip natin yon, nakatago na. At ito ang ipinakita ko sa inyo guys. Yan ang ating nahunt dito sa coin hunting natin ngayong batch na to, 450 pesos. So maraming salamat guys at sinamahan nyo ko sa ating coin hunting series. At sana po sa susunod nating coin hunting, samahan nyo po ulit ako at iintayin natin yung barya ng aking kapatid sa 5 piso wifi niya. Sana palarin tayo ng hinahunt natin doon na hard to find sa 5 piso na BSP ang year 2006 at sa 10 piso naman po na BSP yung year 2007 at 2009 na hard to find din. At sa NGC yung 2017 at sa piso 2005. So yan po yung mga hard to find na 100% guys bibilin sa inyo ng kahit na sinong coin collector. Pero bakit nyo pa po iaalok sa iba ay andi dito na ako. <laughs> Okay po, maraming salamat sa inyong lahat guys. At baka po hindi ka pa po nakasubscribe sa ating channel, pasuyo na po ng subscribe button guys at yung hit the notification bell para po updated po kayo sa ating mga coin hunting series pang gagawin at coin update. So maraming salamat sa inyong lahat guys. Keep safe always and God bless.